Hi, anong ginagawa mo dyan? Sa bintana. <laughs> Nanghuli ka ng langaw. Hmm. Alam mo, nakasabit na naman yung kamay mo doon sa kortina. Alisin mo yan, dali. Nanguhuli siya ng langaw. Mm. Ang cute dito sa bintana. Mm. Mm. Kala mo mahuhuli mo yung langaw? Mm, sige, huliin mo. <laughs> Natingin ka sa camera. Buntot naman niya nilaro niya. <laughs> Sa bata to. Mm. Mm. <laughs> Yung langaw hinuhuli niya. Hindi ka pusa, unggoy ka. Tinawid. <laughs> Sus, anong ginagawa mo dyan? Mm. Hindi na maalis yung bukod dun sa bintana. Mm. Sumabit. Ang haba kasi ng. Teka, huwag ka malikot. Alisin natin. Mm, ayun na. Anong ginagawa mo dyan? Sa bintana talaga. Sa bintana, si Sus. Namimintana. Hmm.